Isang dating Pinay caregiver na hindi nakatapos sa kolehiyo, ang ngayon ay isa ng million dollar seller sa online shopping platform na Amazon. Paano niya naabot ang isang milyong dolyar na kita sa negosyong ito? Narito ang report. Lumaki sa Bicol si Cheryl Marcinek pero matapos malugi ang negosyo ng mga magulang, lumipat ng Maynila para magtrabaho kaya hindi na siya nakapagtapos ng pag-aaral sa kolehiyo. Nag-apply bilang live-in caregiver sa Canada at nakaalis ng Pilipinas Setyembre ng two thousand one. Pero ang inakala niyang simula na magandang buhay sa Canada, hindi pala dahil pagdating ng bansa, sa kanya nalaman na siya'y biktima ng manlolokong agency.
Wala pala akong trabaho. So pagdating ko, uh, nandun kami sa baba ng parang basement ng agency. Marami kami. Ang daming mga taga Hong Kong. Ako ata ang pinakabata. Ask ako ng ask sa agency. Sabi ko, kailan niyo po ba ako dadalhin sa employer ko? Kasi um, gusto ko na ko bang magtrabaho, ganyan. Tapos sabi nila, um, sige, uh, magpahinga ka muna. Yun pala, wala naman pala. Parang ililet go lang ako, ililet go ako after.
Sa tulong ng kaibigan, naipasok siya bilang caregiver sa isang mayamang pamilya pero minalas na naman sa Canada sa pangalawang pagkakataon.
After three weeks talagang sabi ko parang hindi ko ata kaya dito kasi hindi nakikinig sa akin yung mga bata. Siyempre, bata ka din, hindi mo alam yung pag-English, lahat. So sabi ko, I don't think that I can stay. Sabi, sabi ko sa kanila, I don't think that um, I'm fit for the job, sabi ko. Tapos nagalit siya sa akin, as in pinag, pinagsisigaw-sigawan niya ako. Sinabi niya na kayong mga Pilipina, wala kayong mga utang na loob. Pagkatapos kayong pakainin, tu- uh, tulungan, ganyan-ganyan ang gagawin niyo sa amin, mga ano kayo. Tapos pinalayas niya ako right on the spot.
Pagkatapos ay napunta naman siya sa isang pamilya na hindi naman siya binabayaran ng tama.
Na-realize ko na hindi pala ako kailangan matakot kasi mayroon palang rights dito sa Canada na pwede ka palang magsabi sa labor, hindi naman ka i-deport dahil nagsumbong ka na mali yung ginagawa ng employer mo.
Napilitang bumalik ng Pilipinas si Cheryl at kanyang pamilya. Gumawa pa nga sila ng mga vlog sa YouTube ng kanilang pag-iikot sa Pilipinas. Pero nagkasunod-sunod na ang problema nilang mag-asawa sa pera sa mga sumunod pang taon. Kaya noong twenty seventeen, nagbaka sakali na si Cheryl na kumita sa Amazon.
Ang pag-Amazon, you also need to learn, ang pag nasa digital space ka, so yung mga e- e-commerce, ganyan, ang way to learn is through also online. So na, bumibili kami ng course para matuto, ganyan.
Ngayon, isa na si Cheryl sa mga tinatawag na million dollar seller sa Amazon.
My first year, I sold two hundred fifty thousand worth. Second year, I think na, nadoble yon, four hundred. Uh, third year, naging seven fifty. And then nung fourth year ko, na-hit ko yung one million sell, uh, sales.
Nagtuturo na rin siya kung paano ito gawin at paano maging matagumpay.
Yung mga client ko doon, as in mga nasa high top sila ng, ng corporate, mga corporate job basically, but they want to get out of the rat race, so they want to have a business. And they know that Amazon can give them that opportunity. So ngayon, ang dami kong tinuturuan. In-start ko siya nung, nung um, twenty twenty-two July. Ngayon, um, I have four hundred students dun sa beginner's course ko. And then I have around maybe ninety sa U S course ko.
Hindi daw niya akalain na maaabot niya ang ganitong tagumpay.
Never think na hindi mo kaya just because hindi ka nakatapos. Kasi ako, hindi ako nakatapos. I never have degree. Uh, wala akong, wala akong pera. Um, wala, hindi rin ako nagde-drive. Pero naging Amazon seller ako and naging million dollar seller ako. So sa akin, always dream big and always find ways to improve yourself. Kung nakakaya niyong ibigay ang mga, ang oras niyo, ang, ang buhay niyo para sa mga boss niyo, how much more for your dream?
May sarili siyang website, ang cheryl marcinek dot com, kung saan siya maaaring makontak. Hindi daw imposible ang kumita ng malaki kahit marami ang nagbebenta sa online. Kailangan lang matutunan ang mga diskarte para makuha ang mga tinatarget na customer dito sa Canada.